Ako magbakasyon, kumain akong baguette. Middle East, yung baguette mismo, yung matigas na tinapay.
Hmm, bagnet.
Tapos dun siya.
Hmm.
Oo, hanggang ngayon.
Lumapit ka nga.
Hindi naman ganun ka ano.
Ah.
Pero minsan, ngalay, nangangalay siya.
Nangangalay.
Oo.
Okay. Sige.
Pantay ba?
Dito ka. Okay. Ah. Sara. Yun, sa huli.
Meron.
Dito, sa dulo.
Pero yan, sir, sa tutusin, mas maganda yan.
Writing ba?
Kakainin lang ng chiclet yan eh. Kung hindi siya nagki-create ng pain, mas maganda kung di naayusin.
Writing.
Mm.
Kung ganyan eh, wala namang pain. Pero kung nangangalay ka,
Minsan nangangalay.
Pinakamahirap hanapin.
yun ang babaguhin pa natin. Kasi kung wala naman talagang clicking-clicking kasi minsan nagiging normal lang yan.
Pinakamahirap hanapin sa mga bilihan. Ngayon, oo.
Mm.
Ang mahalaga, pag kumakain tayo,
Kailangan ko rin 'to. Out of stock nga.
Oo.
Hindi, ito, itong kulay na
kahit gaano ka ano,
Minsan yung pag
to, tsaka ano,
walang pain.
kumakain, yun nga, ngalay.
May sounds eh, 'pag ano,
violet.
May sound.
maki maririnig.
Yellow green.
Minsan siya, bitin eh.
Sila lang pala meron.
Sige nga. Lumalabas siya tapos bumabalik.
Mm.
Gumaganito siya pag kumakain ka. Pag gumanga. Nakakapa ako eh. Pag gina, ito yung condyle nito, gumagano no.
Lumalabas dito. Yun nga.
Oh.
Oo.
Ah.
Imbis na pag ganon, imbis na pag ganyan,
Oo, diretso.
Pat patagilid.
pag ganyan no.
Yan.
Pag ganyan.
Yan, pag ganun.
So, kaya kung mapapansin mo pag sa uli, tuk, may pitik pang gumagano no.
Oo. Oo. Sa dulo.
Konti, oh.
Maluwag na.
Mm.
Pero tignan natin kung gusto mong i-adjust eh. Adjust natin. Yung clicking kasi minsan nagiging normal. Mas masarap pa i-adjust yung ano, yung masakit talaga tapos nakatagilid. Mas gusto ko pa yun. Ito kasi, oh, under observation pa to pag ano, kasi hintayin pa natin kumain to eh. Para kung mangangalay pa,
Ah.
Mm.
doon natin malalaman kasi ngayon, kulang yung ano nito pagka hindi siya kumain. Okay, ngangang malaki. Yan. Dahan-dahan sara. Mm. Yan. Dahan-dahan sara. Mm. Yan. Dahan-dahan sara. Mm. Mm, lutong.
Lakas.
Mm, yan, relax ka lang. Ngayon pa lang, magki-create na ng ano yan.
Mm.
Pag dinislocate ko yung panga mo, siyempre maiinat yung muscle mo rito sa jaw. Ngayon pa lang, sasakit na yon.
Mm. Wala naman.
Wala. O, di ba?
Pero may konting click siguro. Konti lang.
Click. Walang problema sa click.
Oo.
Yun nga, pero pagka ikaw dinislocate yung panga mo, tak, nasuntok ka, makita mo yung jaw mo rito.
Hmm.
Ngilong-ngilo na yan, ngawit na ngawit na.
Ang hirap yan, oh. Ang hirap i-address sa totoo lang. Ang hirap, hindi mawala-wala. Kailangan niyan bubugbugin mo pa ng ano, ng bubble gum. Yung nguya mo ng bubble gum, ganun, oh.
Dito lang.
Simple lang pero medyo madiin para yung jaw mo, yung muscle mo sa jaw.
Magmamuscle ulit dun.
Mm. Wala namang masakit, sir.
Wala.
Sir, yan yung pinaka-adjustment, no? Isang pitik lang.
Hindi, may pero hindi katulad nung una, ramdam ko kaagad eh.
Mm.
Hindi ganun ka ano.
Thank you.
Okay.
Sir, wag lang kayo magbasa today, ha?
Mm.
Ma'am, thank you. Wag lang kayo magbabasa.